Number one food panlinis ng artery o ugat sa puso. Naiisip mo ba kung barado na ang ugat mo sa puso? Lalo na kung may lahi kayo ng high blood, stroke o heart attack. Importante talagang alagaan ang ating cardiovascular health habang maaga pa. Isa sa pinakarekomendado ng mga eksperto sa panlinis ng ugat ay hindi gamot, hindi din supplement, kundi isang prutas na madalas hindi nabibigyan ng pansin. Marami ang hindi nakakaalam, pero itong prutas na to puno ng healthy fats, potassium at antioxidants na kayang tumulong sa puso na parang maintenance ng ugat. Sa video na ito, pag-uusapan natin kung bakit ito epektibo, gaano karami ang dapat kainin, at paano ka makakamura kahit medyo mahal ito minsan. Ang prutas na ito ay walang iba kundi ang avokado. Ito ay puno ng monounsaturated fats. Ito ang klase ng taba na tinuturing na healthy fat. Sa halip na magdulot ng bara sa ugat, ito ay tumutulong magpapababa ng bad cholesterol o L D L at magtaas ng good cholesterol o H D L. Dahil dito, mas lumuluwag ang daluyan ng dugo at nababawasan ang panganib ng baradong ugat o heart disease. Ayon sa mga pag-aaral, ang avokado ay isa sa pinaka-epektibong pagkain para maiwasan ang pagbara ng arteries. Ayon sa isang study mula sa Journal of the American Heart Association, ang pagkain ng isang avokado kada araw ay nakakapagpababa ng bad cholesterol, nakakataas ng good cholesterol, at nakakabawas ng inflammation at oxidative stress na parehong may kinalaman sa pagbabara ng ugat. Bukod pa dyan, mataas din ito sa potassium na mas marami pa sa saging. Ang potassium ay tumutulong sa pag-regulate ng blood pressure, isa sa mga pangunahing salarin sa pagkasira ng arteries. Hindi lang yan, may taglay ding antioxidants at fiber ang avocado na sumusuporta sa kalusugan ng puso sa kabuuan. Gaano karami ang dapat kainin? Oo, mataas nga ang fat content ng avocado, pero ito'y mabuting klase ng taba.
Pero hindi rin ito dapat sobra-sobra. Ang recommended ay kalahating avocado kada araw. Sapat na ito para makuha ang health benefits na hindi nasosobrahan sa calories. Tandaan, kahit ang healthy food kapag sobra, pwedeng magdulot ng problema sa timbang o nutrisyon. Kaya tamang sukat lang palagi. Seasonal ba ang avocado? Sa Pilipinas, ang avocado ay tumutubo at karaniwang inaani mula June hanggang September. Ito ang main fruiting season. Kahit sa mga puno sa bakuran o bahay, ganito rin ang takbo ng panahon ng pamumunga. Sa mga lugar na malamig tulad ng Benguet o Bukidnon, minsan umaabot pa ito ng October. Dahil dito, mas masagana at abot kaya ang avocado kapag tag-ulan. Kaya tuwing off-season, mas limitado ang supply at mas mataas ang presyo. Kung may kamag-anak ka sa probinsya na may tanim na avocado, pwede kang makabili ng mura o makahingi pa nga. Paano isama sa pagkain? Maraming paraan para gawing parte ng araw-araw na diet ang avocado. Pwedeng ihalo sa itlog, kamatis at ensalada. Pwedeng gamitin bilang palaman sa whole wheat bread at gawing smoothie kasama ang saging at gatas. Hindi mo naman kailangang kumain ng avocado araw-araw kung kulang ka sa budget. Kahit dalawa hanggang tatlong beses sa isang linggo lang ay malaking tulong na. Hindi mo kailangan ng mamahaling supplement o gamot para alagaan ang puso. Minsan, simpleng prutas lang tulad ng avocado ang kailangan mo. Natural, masustansya, at subok na tumutulong linisin ang ugat sa puso.
Maraming salamat sa pag-like ng video, sa pag-subscribe, at sa pag-click ng notification button.